Hello guys, good morning. It's a Sunday morning ngayon dito sa amin. At uh, good news at uh, umaraw na ngayong araw na to. Nagpakita na yung haring araw. So indication na siguro to sa ano, sa summer. Paparating na yung spring season at susunod na yung summer. So ngayong umaga guys, pupunta tayo ngayon sa mailbox. Titingnan natin kung uh, mayroon na tayong T four na hard copy, no? Pupuntahan ko ngayon yung mailbox namin para malaman namin kung mayroon ng T four na ano, hard copy para sa tax refund, no? Tax filing. So samahan niyo ako guys, kasi itutour ko kayo ngayon dito sa lugar namin. So right after then, malapit ng uh, magsa summer. So makikita niyo yung palibot guys. Ayan, may araw na. Tapos ano na siya, naglulusaw uh, na yung snow. Pero malamig pa rin. Malamig pa rin yung kwan, yung simoy ng hangin ngayon. So as you can see, wala pa rin naglalakad na mga tao sa labas kasi malamig pa, no? So kaya lang tayo lumabas ngayon, gawa nga nung ano, gawa nga nung uh, pupunta tayo doon sa ano natin, sa mailbox na medyo malapit-lapit lang naman yung ano, yung lugar. Dito lang sa pagliko. Dito lang natin pupuntahan. Sana nga may laman yung ano natin ngayon. May laman yung uh, mailbox. So samahan niyo ako guys. Ah, uh, titingnan lang natin. Medyo malamig siya, pero kaya naman. Hindi naman siya gaanong kalamigan din. So kailangan lang nating puntahan para malaman natin kung mayroon na tayong ano, mayroon na tayong sulat galing sa Canada Post. Yan. Ah. Kukuha lang tayo ng ano, sulat.
Yun. So good to know. So yun guys, may sulat na nga kami rito. Ayan o. Ang dami. So ito na yung uh, sulat galing sa Canada Post.